Good morning! Have a nice day mga kajang. Ayan, welcome to my channel. Dito tayo sa mga suki natin. Kaya samahan niyo ako. So, mangongolekta na naman tayo sa mga suki natin ng mga ano, kalakal. Ayan, mga kajang. Ito wala pa tayong laman. Ayan, unang ano pa lang natin, kaya ikot lang natin. Nagpabarya tayo kanina, nahirapan tayo. At uh, yung pinapabarya natin, ano, <laughs> binigay na yung barya sa <laughs> nagde-deliver. Kaya naghanap tayo ng mapabaryahan. Wala tayo mapabaryahan. Salamat doon sa may kanto, nakakuha tayo ng two hundred lang na ano, fifty piso. Kaya samahan niyo ako mga kadyang. Let's go. Nandito kay Busing. Kay Busing. Kailangan natin din.
Hindi ka kasi na tangke.
Mm. Ha? Tangke na. Tangke na. Ay, hindi na mabibili sa junk shop yan. Ay, yung mga galon mo, yung mga galon, yun, pwede yun. Yung mga galon pa. Ha? Ay, yung mga galon yan, pwede yan. Ah, mga kajunk. Pasukin na naman natin yung mga suki natin dito sa, ano, iskinita. Ah, papasok na naman tayo mga kajunk. Bisitahin na naman natin yung mga kalakal nila. Marami nang naipon. Pasok tayo dyan mga kajunk. Pasukin natin. Na habang maaga pa. Ayan. So, let's go. Samahan niyo ako.
Anak ko, may baka lang.
Okay, okay. Sige madam. So, ito, maraming Wilkins pala si Busing, oh. Maraming Wilkins. Oh, si Buboy, oh. Tuwan-tuwa, oh. Kakapira na si Buboy. Ay, Buboy.
Yo, pahinga ako ah.
Oh, no. Pahingi daw siya.
Wala pa nga, ikaw naman. Oh, maghanap ka dito.
<laughs> Oh, ano? Ah, maghanap ka pa dyan ng buti, Buboy, para mabigyan ka ni lolo mo. Oh, yan. <laughs> Ayan, yung mga kalakal mga kadyan, kadami na. Ayan, may Wilkins. Ito, mga bakal, mga plastic.
Mga suki namin dito.
Mga soke natin, yan. Oh, Buboy, solve ka na, Buboy. Yan, may pangbaw, oh, may pangbili na si Buboy. Pambili na ng uh, tinapay. <laughs> Oh, yung mga Wilkins mo dyan.
Oh.
Ah, wala na.
May isa na ako dyan.
Oh.
Hindi ano na yan, one fifty na yan.
Hmm. <laughs> one fifty na. <laughs> Ah, talaga ba daw, ah? <laughs> Ano pa ba mayroon dyan? Ha? Ano pa mayroon?
Yung T V.
Ah, yung T V, sige.
Oo.
Sige. Oh. <laughs> Ah. Nahirapan niya ako magpabarya doon sa labasan kasi yung pinapabaryahan ko, ano, binibi, binibigay niya, binibigay niya na sa delivery yung ano, yung barya. Eh ngayon, naghanap ako ngayon mapabaryahan. <laughs> Wala akong mapabaryahan. Sabi ko, patay ka ako. Bata, ito tapos na. Eh, hindi naman ako makaikot pag walang barya. Siyempre, kailangan ko yung barya. Oo, oo. Ayun, nahirapan ako magpabarya. Mabuti may naawa sa akin. May nagbigay two hundred. Ayun, two hundred. two hundred lang ang dala ko. O, piso-piso, saka two hundred na tigba twenty.
Ah.
Sabi ko, lupit. Sige, lagay pa ito. Tingnan natin. Ilang inches ba yan?
Ah, twenty-five.
Oh, yan oh. Tingnan mo si Miming, oh.
Hi guys!
Oh, nag, nag, ano na, nag, nagsarili, nagsarili na sa loob ng kulungan.
Tinan mo si Hi guys! Tinan mo si Mimi. Oh, ang ganda ng ano, kulungan.
Oo, gusto niya na sa kulungan.
Uy, ang ganda kuya.
<laughs> Oh.
Gawin mo na kayong kulungan sa bahay niyo.
Cute, oh. Cute ang oh, ano, si Miming, oh. Cute. <laughs> Ayan, may T V si Madam.
Ito, kulungan, oh.
Ayan, T V.
Ang galing, no? Buo yan, te.
Dito tayo sa mga ano natin. Mga suki natin may mga Wilkins. Sa Wasing, may mga Wilkins dyan. Oh. Ayan, ganda ng bulaklak ng halaman. Ano kayang halaman to? Ano? Kaya na lang maghula mga kadyang kung anong halaman yan. Ah, ang daming bulaklak, maliliit. Ayan. Baba natin. Baba mo lang natin. <laughs> Pasensya na. Ayan. Hindi, okay lang.
Ito si Ate Aida.
Okay lang, okay lang. Ayan. Four. Apat lang wala. Apat, forty. Oh, twenty-one. Ayan, twenty-one ka. Ayan mga kadyang. Ayan, daming Wilkins. Ayan, may mga bote tayo. Ako wala natin tali yung ano natin, suki natin. <laughs> Wala tayong panalo dito sa ano, uh, Wilkins. Dito sa may suki sana tayo dyan, kaso sarado. Ayan. Hindi natin naabutan. Ayan, Miming, Miming. Ano, Miming? Ayan, may twenty-four ka busing, twenty-four. twenty-four ka busing. Ano, ano naalala ko, sabi ko, nagbibin, nagbin, nagbinta ka sa akin ng Wilkins. Sabi ko, baka may Wilkins dito sa akin ito. Oo, oo.
Nakasabi nga kuya eh. Matawag.
Sige. Ayan tayo. Ayan. Medyo mainit na mga kadyang. Mainit na, mainit na.
Ikaw lang naman bibili dito kuya sa amin eh.
Hmm?
Hindi ko mga binibinta sa iba to.
Oo. Mm, sige. Oo. Oo nga. Kasi solid suki ko kayo. <laughs> Ah, wala.
Mga suki ni Kuya.
Oh, gagawin ko ng ano ha, eighteen ha. Sa, hindi na kukuha sa piso yan, pero gagawin ko ng piso. Yan, lagay mo lang dyan. May eighteen ka, eighteen. Hmm. Kaya dyan ko. Marami tayong nakuha ang Wilkins na naman ngayon. Yan, nakakuha tayo ng ano, T V. Yan, mga ito. Ito, tawag dyan, patungan. Yan, mga bakal, solid na bakal yan. Ito si madam, okay natin. Ito, bakal to. Ito, tanggalin natin mga bakal. Sige, sige, lagay mo rito. Ah, basura. <laughs> Akala ko.
Hindi yata, plastic yata yan.
Hindi, no. Mga bakal to. Pipiliin bakal. Mga bakal.
Kaya.
Bakal yan. Hmm. Dali, piliin natin. Ay, dito tayo sa mga suki natin. May malapit sa court. Ito yung court natin. Ay, walang nalaro. Walang nalaro. Ay, meron. Meron. May event. May event. Hmm? Ayan. Ang dami mo one point five ah. Kasama na yung planggana?
Oo, lahat yan.
Okay, sige. Okay, ito bakal. Ang dami yung mga bote ah. Eh, mga plastic yan. Yung mga kalat-kalat yan eh.
Pwede ba to?
Doon sa taas oh, may mga plastic hindi yan.
Yan ang plastic?
Hindi nakukuha yan. Hindi.
Ah, hindi yan.
Ayan oh, mga ano oh. Ay, mga yero, mga yan yung ginagamit.
Ayun na yung, ano, yung
Oh, yan yung mga kalat-kalat dyan. Hmm, yan, yan. Ito pa oh, yung sa taas.
Ano ko ito?
Ayan, lata. Ayan, lata.
Lata yun, no? Lata yung pang spray.
Ayan, lata. Hmm. Ayan, mga kariton.
Sabi mo,
Daming kariton. Oh, may sako mo rin, sako.
Dito na niya.
Tayo. Kaya hindi pa tayo na ano. Wala pa tayo, malapit na, kalahati na. <laughs> Ano yan? Ah, mga mirador. Ah, sige, sige. Tayo lang, unahin ko lang muna to ah. Unahin ko muna to. Sige. Ayan, baby. <laughs> Ang ganda ng bulaklak oh. Mga kadyang ko. Kilala niyo ba yan? Kung anong halaman to? Ang ganda. Ang bulaklak. Ayan, ang bulaklak niya. Hindi ko alam kung anong pangalan yan. Ang ganda ng bulaklak niya. Ayan.
Ayan, mga ka-junk, ganda ng bulaklak. Kulay orange. Wow. Ang ganda. Ang ganda. <laughs> Yan. Mga ka-junk. Ito tayo sa mga kasukayan natin. Kasukayan. <laughs> Dala tayo doon mga ka-junk. Sarado dito yung suki natin. Mga yero sana siya. Ito mga yero. So wala yung ano natin, suki natin. Ayan. Ayan, pabalik na tayo. Ito, yung suki natin. Ayan. Ito mga lata. Ah, dami lata.
Uy, Ato, humilahin ka.
Oh, plastic mo lang.
Eh, sa gusto ko sundan kayo eh. Naglalakad-lakad lang naman kayo, di ba?
Ayan.
Kulit-kulit ito, ano?
So, lakad bulan. Oh, kilala nyo ba ito?
Yung babae nandun sa kubo, tugma niya sa description ng saksi ah.
Lakad bulan. Yan, ganda. Oh. Pang ano sa panghilot.
Hindi niyo ba siya dadamputin?
Panggamot sa mga trangkaso.
Hindi pa rin agad, ma'am.
Yan. <laughs>
Kailangan pa namin ng mas matibay na ebidensya para mapatunayan siya nagsala.
Dami tayo nakikita dito mga kadyang. <laughs> Pakita ko rin sa inyo.
May nakakita na nga, di ba? Ano pang ebidensyang hinahanap niyo?
Tinatago mo na. Ah, wala, ay, mahirap i-display, no? <laughs> Kinukuha din.
Wala ba kayong nahanap na ebidensya ron?
<laughs>
Di ba sabi ng iba?
Ayan, daming bote si Bossing.
Ginagawa ang agimat yung tuway-tuway na nakakuha sa larawan?
Oh, may gabi, oh. Ayan, gabi, oh.
Baka kasama niya sa ginagawa niyo.
<laughs> Ay, tayo mga ano mo, mga plastic mo dyan.
Buto ng tao roon.
Ha?
Pati kahoy, bakal na agimat tao.
Saan?
Tapos mga buto ng mga prutas.
Ayan.
Yan o.
Ayan, mga kanyang, oh.
Itutuloy pa naman namin ang pag-iimbestiga.
Ganda ng bulaklak, oh.
Pasensya na kung napapagalan pa kami.
Gumamela. Ah, gumamela ba yan? <laughs>
Ayos lang.
Hindi ka magagalit?
Oh, kaya kinukuha lang ni Bossing yung mga ano na, mga plastic, mga lata.
Hindi. Nakikita ko naman kasi ginagawa niyo naman kayo ng maayos yung trabaho niyo.
Ayan.
Tsaka, mabait ka naman eh. Kaya, magtitiwala ako sa'yo.
Salamat.
O, sige na.
Pipili natin. Ah, dami na, madami na, madami na, madami na. Kaya tayo sa mo. Daming plastic, lata. Ayan, ayan, kaway, oh, kaway na. Kaway na. Ayan, hello, ayan. Yung mga suki natin. Ayan, mga bulilit. <laughs> Ang cute. <laughs> Ayan. Ah, panoorin nyo ha. Makikita kayo sa YouTube ko ha. Panoorin nyo. Tony Boy Junkshop Vlog. Ayan.
Tony Boy Junkshop Vlog. Oh, yan.
Boy.
Oh, ha? Yan, yan. Hmm. Mga ka-junk. Ito mga kalakal natin. Dahil natin Wilkins. May mga T V. May mga planggana. Ay, ba siya? Ah. Oh, dito ka pala. Hmm.
Oh, may ano lang, tanong lang.
Ah, sige, sige, okay lang. Sige, okay lang, busing.
Ah, wala tao?
Oh, yan, dami mga plastic. Ayan, ito.
Ulit na ako.
Ayan. Malabo yung camera natin. Lumabo yung camera natin. Ayan.
Ay, bibilin sana kuya.
Ito mga bakal, ha?
Bilhin daw nila.
Hindi, mag-uupa nga siya ng ano, paparkingan daw. Naghanap ng paparkingan.
Eh, ito, ipa, nakaparking to, paano?
Oo nga, kaya nga.
Oo.
Kanino, kanino yan?
Halimbawa, nakaparking yan.
Paparking.
Alam mo, palalayasin mo yan na nakaparking yan.
Oo. Kaya nga. Oo, oo. Kaya nga. Oo, kaway ka na, kaway ka na. <laughs> Ayan. Kaway ka na, kaway dito ka, kaway, kaway. Ayan. Ayan, very good. Very good na bata. Ang cute. Ito, kukunin natin ito ha, Buboy, mga kalakal mo. Mga kalakal.
Ano yan?
Kalakal.
Yan natin nakukuhan mo, video?
Ha?
Video?
Oo, oh, video. O yan, mga karton dami. O, kalakal mo. Ayan.
Asan ba?
O, ayan, oh. Oh, oh, ayan. <laughs> Ayan. Oh, may mga spaghetti, oh. Oh, magkano isa yan? Spaghetti? twenty. Ha? thirty. <laughs> Ano?
Isang libo.
Isang libo. Oh, grabe. Mahal-mahal niya na. <laughs>
Joke lang. Ay,
Oh, joke, joke lang, joke lang. Isang libo yan, isang balot. Oh, grabe. Da dollar pala yung ano mo, spaghetti mo. <laughs> Eh, mga palit sa mga natin. Eh, si Boboy, yan. Nakaka na welcome si Busing. Sige, Busing. Ayaw mo.
Ay, bago ito. Natanggal lang yung, ay, yung, yung pinakabalot.
Oh, sige, sige. Oo, oh, sige, sige. No, no problem. Ayun, dami Wilkins, si Busing. Kinuha pa niya yun sa loob. Meron pa doon. Ayun, tinanghali na tayo mga kadyang. <laughs> Tinanghali tayo ngayon. Hindi pa tayo napupuno talaga masyado. Ayan, oh. Ayan. Pero malapit na tayo mapuno. Ayan. Ah, konti na lang, mapuno na tayo. Ayan. Ayan, let's go.
Eh, bata, hindi pa mo na eh.
<laughs> Titimbangin na natin. Ako, ay, maganda-ganda ng bike mo, boy. Oh, titimbangin na mo, boy. <laughs> Daming lata. May Kaserola. Ito. Mga ka-junk. Sari-sari, lata, kaserola, lata. Ayan. Tayo mga ka-junk. Ayan. Ito pa si Manang. Ano pa. Kasi ilagay mo lang ito. Ito muna timbangin natin.
Naayos ito kuya, huminto, hindi ko na pinagawa.
Ah, wala.
Kasi ano na anak ko, bumili na anak ko, sabi na ko, papa, papagawa ko daw, tapos pag ano, sisira ko.
Hmm. Hmm. Sige. Ah, bumili na anak mo. Hmm. Hmm. Ah, pinagawa mo na yan dati.
Ha?
Pinagawa mo na dati.
Hindi, ano na, bumili na anak ko, ang kapal.
Ah, hmm. Oh! Kaya nga.
Baka may magtawag sa akin.
Oo. Oh.
Lalo na ako.
Kaya nga. <laughs> Laki yung package. <laughs> Ang dami siguro laman yan. Laki oh. Diba mga karton, oh, mga sasuki natin.
Ito, sisirain mo na lang.
Oh, sirain mo na lang yan. Ayan na. Yan naman yan eh.
May lalabas. Papasok ko muna dyan sa loob.
Laki. Oo. Ay mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan ang karga natin. Punong-puno tayo mga kadyang. Ayan.
Thank you for watching mga kadyang.
Bye-bye na. God bless.
Please subscribe my YouTube channel.
Bye-bye.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.